O F W, kamusta po kayo? At kumusta naman po kami mga O F W dito sa bansang Israel? <laughs> Kasi last Saturday night po, talagang iba ang pakiramdam. Nine years na po ako dito sa bansang Israel. At may mga kasama po akong caregivers dito na dekada-dekada na. Sanay na kami sa gera eh. Um, kasi dati, halos every year nagpapalipad po ng rockets ang Hamas at ang Jihad Islamic dito sa bansang Israel. Tumatagal lang yan ng three days and then back to normal na ulit. Pero noong October seven, nagpanik din kami, na, natakot din kaming mga O F W dito sa bansang Israel. Kasi nakapasok yung Hamas sa teritoryo ng Israel. And wala na silang pinipili, pinapatay lahat nila. Di ba may mga kababayan tayo na pinatay nila at napaka-brutal talaga ang ginawa nila sa mga Hudyo, kaya mas nakakatakot. At may mga Hamas din na nakatakas, nakapasok sila sa Central Israel. Kaya kapag kami ay lumalabas, nagde-day off, ang naiisip namin baka nakakasabay namin yung mga terorista sa bus o kaya sa tren. Kung ano-ano na yung naiisip namin eh. Sabayan pa ng halos everyday nagpapalipad ng rockets ang Hamas at sumali pa yung Hezbollah ng Lebanon. Kaya nakakatrauma yung October seven. Pero bakit hindi kami umuwi noon? Um, sabi nga ng O W A, di ba, one percent lang yung umuwi na O F W. Pero bakit kami hindi umuwi? Hindi dahil sa malaki ang salary, pero syempre isa rin yun sa factor. Kaya hindi kami umuwi kasi alam namin na ano kami, uh, safe pa rin kami sa bansang Israel kasi kaya pang i-handle ng I D F yung situation. Eh, nanghihinayang din kami kasi maganda ang trato ng mga Hudyo sa amin, kaya sayang. Yun, uh, pero noong uh, last Saturday night, ito yung pinaka nakakakaba. Kasi level up na yung war eh. Dati terorista lang ang kalaban ng Israel, pero ngayon bansa na. Ang bansang Iran. Alam naman natin ang Iran ay isang malaking bansa, di ba? Kaya kaming mga O F W, hindi kami natulog, uh, nakikiramdam kung ano yung mangyayari. Eh, nagdarasal na sana ligtas kami at ang bansang Israel ay ligtas. Pero thank God, talagang si God hindi niya pinabayaan ang kanyang bayan. Minor damages lang ang nangyari. Siguro iniisip nyo kung uuwi ba kami or magpaparipat kami. Sa ngayon po, uh, wala po kaming plano. Kahit tanungan, tanungin po natin yung mga ibang caregivers or mga O F W dito sa bansang Israel, wala pa silang plano na mag-for good. Uh, sa ngayon din, lifted yung restriction. Uh, inalis po nila yung state of emergency. Yung Ben Gurion Airport is normal na ang operation, pati yung mga public transportation. Normal na.
Um, pero sana hindi na maging worse. And kasi kapag naggantihan pa ang mga yan at may mga bansa na makikialam, siyempre sa ayaw at sa gusto naming mga O F W dito sa bansang Israel ay uuwi kami. Uh, kasi may mga pamilya pa rin kami na, nag, na naghihintay sa Pilipinas. At ayaw din namin na umuwi na nakakahon, di ba? <laughs> Yun, sana uh, ipagdasal na lang natin na hindi na sana maging uh, magulo or lumala pa ang sitwasyon dito sa bansang Israel. And salamat din pala sa mga concern at sa mga prayers nyo. Uh, as of now po, ligtas po kaming mga O F W. Uh, maganda po yung kalagayan namin dito sa bansang Israel. Uh, yun, tuloy ang buhay. Yun, sana nagustuhan niyo po ang aking uh, video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.